Ay, 198, 60, 1, 1960, magkano ba yun? 40. Tama? Hello guys. Punta muna tayo sa Parañaque. Sa birthday ng aking father. O, di ba? Kagala ang madam. Dami ko dala-dala. <laughs> Tatricycle lang ako kasi ayoko nang may isipin. Magbaban na lang ako. O, di ba?
Pag coastal kang jeep, baba ka doon sa kanto, sa may coastal mall. Kasi pag
Safe na ako, nakasave na ako.
Hello mga ka-super! Nandito ako sa Maynila ngayon. Dito ako sa Parañaque kung saan nakatira ang aking father dito sa may coastal. Tapat ng coastal. Dito ako, nung galing ako ng probinsya, dito ako tumira. Grabe, nakapanibago yung mga bahay dito, pataasan. Yan. Pataasan yung mga bahay dito. Yan. Ang laki na pala ng in-improve nito. May barangay Tambo na dun. Yan. Di alam ng papa ko na pupunta ako kaya surprise. Nakakamiss naman dito. Dito talaga ang daming tao. Yan. Ang bahay dito pataasan. Dadaan tayo ng eskinita. Ito, na-miss ko dito. Dadaan ka sa maliit na eskinita. O, diba? Ang birthday boy! Picture tayo, picture smile. Punta kami dun sa bahay namin. Ito si Papa. Ito si Papa. Saan ba yung bahay natin? Happy birthday! Ba't ang dilim? Yung tindahan ni Papa.
Kumusta na, Day?
Ayan.
Saan anak mo?
Wala, hindi ko din. Ito may ano ako bigay. Ayan. Asawa ni Papa. Ay, may pusa! Dilim ng bahay nyo. <laughs> Ayan. Wow, ang daming tinda ngayon ni Papa. Wow. Asan na yung pusa?
Ayun.
Asa na yung TV? Nawala na. Ito.
Sira yan?
Bakit hindi pa ano, inaalis?
Yung inano ni Beck, sira din. Eh, pinabalik ko. Ito may ano.
Yan. Ito yung tindahan ng papa ko. Ayan. Dati, nagtitinda-tinda din ako dito. Pero hindi naman ako dito nakatira before. Silayas din ako. Ayan o. O, diba? Ito. Yan. Dito tayo. Ayan, Papa, birthday niya ngayon. Ilan taon na kayo?
79.
79? Akala ko 78. Isang taon na pala, 80 na kayo.
Oh, baka ano?
19 ano ba?
Ay, hindi. Kuan, 1948.
9.
Mukuan, Molino.
May sariling bahay yan.
Sa Las Piñas.
Molino.
Magkano ang gin nyo dito? Magkano tong gin? Pa, magkano gin nyo? Magkano to?
Ah, 70, 75.
75. 78 yan sa akin eh. Sigarilyo nyo, 10.
10.
Ito,
Ay, kuan yun.
17. Ito.
Kuan lang to. 16.
Oh, mura dito sa kanila. Pamurahan kasi dito. Hindi mura talaga yung tinda ni Papa.
Dahil
Kaya pupunta dito. Eh. Kulang lang sila ng mga paninda eh.
15, Ariel, 15. Oo, 15.
15 daw yung Ariel nila oh. May tubo pa ba kayo niyan? Dito sa Twin Pack.
Ano din, 15.
15 din? Ito. 10.
12 binta ko yan.
Ay, 12. Mahal, mahal. 10 lang sa akin yan.
Mga
Laki ng lagay nila ng ice cube. Dito, ang laki ng tubo nyo dito, no? Naubos to sa isang araw. Mura ng litro nila dito, 120. 120 ang Red Horse, no? Ayan.
150.
Wow. Picture ko kaya. Picture. Ah, tingin.
Ay, pa, one, ano,
Pa, tingin. Picture. Happy birthday to you.
Ay, tumingin sa camera, mahiyain eh.
Okay, picture.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish!
Ay, sabay, sabay. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano wish?
Ano ang wish? Mahabang buhay.
Magkabunso pa daw. O, dahil may regalo ko sa'yo.
May regalo. Payong ang regalo sa'yo. Oh,
Tama-tama pa ito.
Tagulan ngayon.
Buksan mo kasi may surprise.
Para may surprise. Buksan mo. Buksan mo.
Tagulan ngayon.
Wala kasi Tapos Sa taas.
Buksan mo. Tapos yan, pindutin mo para. Oh, okay na sa taas ang ulan, hindi na sa baba. Oh, sige, buksan mo.
Ayan Buksan.
Bigla mo, bigla mo.
Happy birthday!
Oh, dami niya dinod niyo, Kuya Bro.
Payong lang.
Akala siguro si Kuya Bro, payong lang yun.
Oh, ayos. Ha? Wag mo na, tiklopin.
Oh.
Mawawala yan pag tiniklop. Mawawala pag tiniklop.
Oh.
Pitasin.
Oh, tayo tayo dyan, picture tayo, ano, boots. Picture boots.
Oh, ayan, yan. Yan, maliwanag yan.
Patingin.
Maliwanag yan.
One, two, three. Tingin pa. Parang hindi masaya.
Oo. Kailangan masaya ka. Oo.
Yan. Eh, happy birthday!
Okay.
Ay, insert. Dito tayo. Paliparan. Paliparan sa ano, sa may SM Molino. Paliparan.
Paliparan. 65. 65.
Kasya ba?